Diskarte. Ito na naman yung ating gagawing vendo. Water vendo. Lalagay tayo ng Maglalagay tayo dito ng coin slot.
Guys!
Ito ha. Bali, tanggalin muna natin itong mga kanyang cover para tignan natin kung anong gagawin natin dito. Ayan. Ito na nga, pagkatapos, nagdugtong na tayo ng mga wiring para matapos na to, para gumana na. Ayan, pa na natin yung mga wiring. Hinihigpitang mabuti para hindi mag-loose yung mga koneksyon. So, ready na. Oh, ayan yung ating ginawang kuan na water vendo. Bali, yung dinagdag natin dito is 12 volt supply at saka timer at saka solenoid valve. Ayan. Tapos dinagdagan natin ng hose kasi may ikli yung mga hose, pinalitan natin. Ayan. Tapos hindi natin ginamitan ng water pump kasi gravity na lang magbibigay ng pressure pababa. So ito na nga, susubukan na natin bumili ng pisong ice water. Piso natin ha. Wow, ang lamig. Ayan, ice water na ako. Oh. Isang piso.